Kaya recently mga kababayan, nag-post po ako na mamimigay po ako ng 5,000 sa ating mga followers. Ano pang hinihintay mo? Sakaling nanonood ka or dumaan sa newsfeed mo ang video ito, i-follow mo ang Facebook page ng Daddy Frankie Official. Baka sa sunod ikaw naman ang matawagan namin.
Hello?
Hello po, good day po, ma'am.
Oo.
Yes po, hinahanap ko po si Ma'am Nita.
Ako nga po.
Ah, yes po, ma'am. Hello po, good day po. Kamusta po kayo?
Okay naman po.
Ah, okay po. So, nag-comment po ba kayo dun sa post po ni Daddy Frankie recently?
Opo.
Ah, so, ma'am, taga saan po kayo?
Sir, dito po ako sa ano, sa Angono.
Sige po, ma'am. Ilang taon na po kayo?
67 po.
Sige po, ma'am. Tumawag lang po kami just to confirm po. Ah, na-check niyo na po ba yung messenger niyo?
Hindi pa po.
Ah, yes po, nag-message po yung staff ni Daddy Frankie doon. Ang pangalan po is Sam. Pa-check po, pa-accept po. Tapos tatawag po si Daddy Frankie sa inyo sa messenger po.
Opo, sige po.
Sige po, wag niyo muna po patayin. Or, sige po, check niyo na muna po yung message request.
Okay po.
Tapos pagka na-accept niyo na po, tatawag po kami sa inyo.
Salamat po.
Or tatawag po si Daddy Frankie sa inyo po. Okay po?
Okay po, salamat po, sir.
Okay po. Sige po, thank you po, ma'am.
God bless po.
Okay, sige po. Wait po namin ha.
Opo, sir. Sige po.
Okay, thank you po. Ingat po. God bless.
Opo, salamat.
So ayan mga kababayan, mga kabarangay, magandang hapon po sa atin lahat. Kumusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan lahat. Mga kababayan, dahil palapit na ng palapit ang Pasko, ay mamimigay ang Daddy Frankie ng pamaskong handog sa ating mga followers. Sa ating mga followers po. Kaya recently mga kababayan, nag-post po ako na mamimigay po ako ng 5,000 sa ating mga followers. Kaya ngayon mga kababayan, nagche-check po kami sa messenger, sa comment section ng mga nakatutok o naka-follow mga subscribers ni Daddy Frankie Official. Para kahit hindi naman namin sila napupuntahan, ay makapagbigay tayo kahit papano ng pamaskong handog. Tagli 5,000 mga kababayan. Yun po yung pinost ko. Kaya namili kami. So ang unang Maswerteng makakatanggap ng 5,000 pamaskong handog mga kababayan ay si, ayan, mamaya sasabihin ko ang pangalan, babasahin ko muna yung kanyang comment mga kababayan, no? Pero chinek namin to mga kababayan, so nakita rin namin yung kanyang in-stock namin siya is nagsishare siya ng mga upload videos natin at naka-follow sa Daddy Frankie Official, <clears throat> no? Kaya kabayan, kung ikaw man ay nanonood sa videong ito, baka hindi ka pa naka-follow sa Daddy Frankie Official, i-follow mo yung ating Facebook page, baka sakali ikaw naman ang mapili namin. Kasi napakaraming nag-comment dito mga kababayan, nung chine-check namin, hindi po sila nakapollow. Kaya kailangan kabayan, nakapollow ka sa Daddy Frankie Official, no? Ito, babasahin na natin mga kababayan. Hello Daddy Frankie, Merry Christmas po. Sana mapili mo ako. Naglalaba lang at nagpaplantsa sa isang pamilya. May mga apo ako na walang mga magulang na nag-aaruga. Hindi sapat ang sahod ko para sa kanilang mga pangailangan. Nag-aaral sila. Lolo lang nila ang nagbabantay sa kanila. Nais ko ngayong Pasko na magsama-sama kami at bagong taon. Kapos walang trabaho, lolo nila. Hindi na kayang mangisda. May edad na 72 na ang edad ng asawa ko. Ako naman ay 67 na. Ayan. Sana makasama ako sa mabiyayaan. God bless po. Ayan. Ito po ay message ni Nita C. Paghubasan. So, try natin siyang tawagan mga kababayan. So, ito, chinek namin yung profile niya mga kababayan. Ayan, may mga share po siya. Ayan, may mga share po siya ng upload videos natin at nakapalo rin siya. No? So mga kababayan, ano pang hinihintay mo? Sakaling nanonood ka or dumaan sa newsfeed mo ang videong ito, i-follow mo ang Facebook page ng Daddy Frankie Official. Baka sa sunod ikaw naman ang matawagan namin. No? So, i-call na natin, no? Sana sagutin niya mga kababayan, no? Sana sagutin ni Nanay Nita si Paghubasan. Sana may load siya. Ayan, Nita Paghubasan, please pakisagot yung tawag. 5,000 rin po ito, sayang. So, kabayan, baka hindi ka pa nakapalo sa Daddy Frankie Official, i-check mo po, kailangan nakapalo kayo para kayo ang sunod naming tawagan, no? Pamaskong handog po ito mga kababayan, 5,000 lang po. Pero alam ko sa mga kababayan natin, mahirap is malaking bagay po ito, pandagdag po, pamasko.
Ayun, nag-ring na.
Hello po.
Hello, Nay!
Po.
Magandang hapon po.
Magandang hapon po, sir. <laughs>
Kumusta po kayo?
Okay lang po.
Ano pangalan niyo, ma'am?
Anita Pag-ubasan po.
Taga saan po si Nanay Nita si Pagubasan?
Dito pa po siya nagtatrabaho sa Angono.
Ah, pero saan ang province niyo po?
Infanta po.
Infanta Quezon. Kumusta po kayo ngayon?
Opo. Ito po katapos ko lang maglaba.
Ah, katatapos lang. Nag-comment po kayo sa post ni Daddy Frankie.
Opo, sir. Nag-comment po ako.
Para saan po yung comment nyo? Anong dahilan po?
Kasi po, sir, ano, yung aking dalawang apo na nasa Infanta. Eh, gusto ko po maano yung
Okay lang yun, Dads. Naka-record naman.
ngayong Pasko ay makasama sila. Eh, wala naman po akong budget para kuhain sila. Tapos dito, nakikiusap ako dito kina ma'am na pansamantala sila dito hanggang makabagong taon, makasama lang po.
Opo. So, okay naman. Makakasama nyo naman sila.
Okay po. Ang problema ko po yung hindi ko man lamang mapagpalaro sila, yung gusto ko dalhin sila sa palaruan para ma-enjoy naman po nila yung ano, yung Pasko. Kasi po, sir, ang magulang niyan, ang mga magulang nila ay hiwalay sila.
Hiwalay na sila.
Opo.
So,
Kaya po ako, gano'n na lang yung aking ano na yung makasama sila.
oh, gustong-gusto nyo pong makasama sila this coming Christmas.
Opo, sir.
Oh.
Kaya po ang aking ano na nagpaalam ako dito kina madam na pasundo ko. Kasi problema ko naman po eh wala naman akong pang ano pamasahe nila para parito yung mga magsusundo.
Ah, kaya ka nag-comment. Lagi ka po bang nanonood kay Daddy Frankie?
Opo, sir, nanonood, sinusubaybayan ko yung ano ninyo.
Kilala nyo po ba si Daddy Frankie?
Opo, sir.
Nakikita niyo po ako ngayon sa screen.
<laughs> Opo.
Ayan, salamat naman ma'am, no, at sumusuporta kayo kay Daddy. Salamat po at nakatutok kayo sa mga upload videos natin. Pero bago tayo magpatuloy mga kababayan, no, hold on lang ma'am ha, huwag niyo pong ibababa yung phone. Ako'y mag-aabiso lang sa ating mga kababayan na makakapanood ng videong ito dahil marami po tayong mga kababayan na naloloko.
Opo.
Mga viewers ko, mga followers ni Daddy Frankie, huwag po kayong magpaloko sa mga scammer, no? Pag may tumawag sa inyo, hilingin nyo po na kailangan video call through Messenger para pag may tumawag, kailangan makikita nyo na ang kausap nyo is totoong si Daddy Frankie. At kahit minsan po si Daddy Frankie po, hindi po ako manghihingi in any amount through GCash.
Opo.
Kasi ang problema natin, maraming gumagamit ng pangalan ni Daddy Frankie, profile picture ko, para gamitin nila pang scam, para manloko ng kapwa. No? Kaya i-remind ko lang po sa inyo, hindi po ako nanghihingi. Once na may nag-message sa inyo para humingi in any amount or tignan yung OTP number ninyo, OTP nyo sa GCash, wag po kayong maniwala doon dahil mga scammer po yon, no?
Opo.
<clears throat> Yes, oh. So, Nay, may tanong lang po ako. Ano po ang bidyong napanood mo kay Daddy Frankie?
Ano po yung kay ano, Nancy.
Naabangan niyo po si Nancy.
Kay Nancy, at saka po yung isang ano, marami po ako napapanood kaya lang po ako makakalimutin po ako sa yung mga pangalan ng mga ano. Ayan po lagi ko po sinusubaybayan kung ano na nangyari po kay Nancy.
Nasaan na po ngayon si Nancy, Nay?
Parang kinuha na nung ano, nung mga kamag-anak niya sa bahay nila.
Tama po kayo, Nay. Nasa pinsan na po.
Opo. Hindi tinanggap sa mental po ba?
No? Hindi tinanggap. <laughs> Nakasubaybay nga si Nanay, no? So, Nay, may GCash number ka ba dyan, Nay?
Opo.
Oh, so magkano ang ano, alam mong matatanggap mong pamaskong handog ngayon?
<chuckles> Nakita ko po nung 5K.
5K.
Doon sa ano, opo.
Happy na pag may 5K.
Happy na po, sir. Kahit lang magkano.
Okay. Oo.
Tagumpay ako na mayroong maano yung aking mga apo din. Kasi sir, yung aking asawa, eh, walang trabaho. Dati nangingisda, siyempre matanda na.
Mm.
Dati po kasama ko siya dito. Eh, umuwi na nga siya, hindi na niya kaya magtrabaho.
Ay ako rin po eh, parang hindi ko na rin kaya dahil sakit tuhod ko.
O, sige ma'am, padadalhan kita. Huwag mo munang ibababa. Paano natin ipadala ngayon? Asan yung isa kong cellphone? Ayan. Hold on lang na ya, kasi para maging klaro ang lahat. Ora mismo, ngayon mismo ipapadala namin yung ano, 5,000 through GCash, no?
Salamat po, sir.
Opo. Kaya bago natin na putulin yung usapan, kailangan ma-acknowledge nyo po na na-receive nyo na yung ano, yung 5,000. Ma'am, number ng GCash nyo po. Sige po, i-dictate nyo po.
Teka muna, sir, tawagin ko yung apo ko kasi hindi ko kabisado eh. Siya nag-aano eh.
Oh, sige po.
Eh, ano nga sa akin GCash number? Dali.
Nay, nakapangalan sa yung GCash number, ano po?
Sandali. Ah. Si Daddy Frankie. Yung apo ko, sir.
Hello po.
Opo.
Sir, GCash number ni nanay.
Ano po, may listahan na po?
Sige, dictate mo lang, sir.
09.
Noted po. Abangan mo dyan, Nay, ha? Wait lang.
Ano nakapangalan?
Wait lang. Kanino po nakapangalan yung GCash?
Sa akin po.
Anong pangalan po?
Anita po.
Po?
Anita.
Anita. Ah, ito na siguro. Go ko na. Okay. Send. Papakita ko rito. Nakikita nyo, Nay? Sa bagay, makikita nyo naman dyan.
Opo, sir. Ha?
Tignan nyo po sa GCash nyo kung meron na dumating.
Yan mo, tingnan mo nga. Pasensya na ka, sir, kasi yung apo ko ang taga-ano nito eh. Tingnan mo nga sa GCash ko.
Okay lang, Nay. Kaya po namin ito ginagawa, Nay, sinisigurado namin na hindi kayo ma-scam at sinisigurado namin na makarating sa mga viewers natin yung pamaskong handog ni Daddy Frankie. Sir, nandyan na po ba?
Salamat po.
Po.
Andyan na po?
Titignan ko lang po.
Sige, pakicheck po.
Wala pang, mahirap ang signal.
Dito pakita rin natin sis. <clears throat> Kita?
I-insert ko na lang din.
Ah, okay.
Naglo-loading pa po kasi.
Oh, sige, sige. Kailangan kasi marinig din ng mga viewers natin na natanggap ninyo. Kailangan ma-acknowledge nyo po. Tsaka paalala ko lang ulit mga kababayan, no, kailangan naka-video call nyo si Daddy Frankie kung mayroong nagme-message sa inyo para hindi po kayo mai-scam po, ano? Huwag po kayo magpapaniwala, through message lang.
Sa friend request, hindi ka nagpe-friend request.
Meron.
Pa yung friend request na.
Yes na, sir.
Meron na?
Opo.
Magkano po?
5,000 po.
5,000. Very good. Salamat sa Panginoon. Anong gagawin ni nanay sa 5,000?
Basta yung pamasahe ng aking apo pagsundo sa ano sa amin sa Infanta Quezon.
Okay. Kanina, nung unang tawag ko kay nanay, medyo malungkot, maiyak-iyak siya. Ngayon, nakangiti na si nanay.
<laughs> Thank you, sir, kasi nalulungkot lang kasi ako eh.
Opo.
Nalulungkot din kasi ako kasi matagal ko na rin sila hindi nakikita.
Opo.
Ako po eh, pag may kunting ano, nagpapadala lang. Yan, kaya ano.
Nawawala signal ni nanay. Hello po, Nay. Nawala ka ng sounds.
Signal, ano, signal, nawawala.
Okay, okay.
Bawal.
Oh, meron. Oh, so, Nay. Nawala signal ni nanay. Sana, Nay, sana, Nay, masaya kayo sa Pasko, ano? Sana magkasama-sama kayo ng mga apo mo at saka yung asawa nyo po.
Po, sir, thank po.
Mag-iingat ka po parati, Nay.
Salamat. Thank you po, sir. Opo.
Salamat sa suporta nyo kay Daddy Frankie.
Po.
Ayan.
Susub.
Ayan, masaya ako kasi isa kayo sa nabigyan ng pamaskong handog ng Team Daddy Frankie sa araw na ito.
Po, talaga, sir. Ito, salamat. Ano, God, ano pa kayo pag Diyos.
Nawawalan talaga ng signal si nanay, mga kababayan, no? Pero kahit nawawalan ng signal si nanay, Nay, thank you po! Bye-bye po!
Po. Bye-bye po, sir.
Salamat po, salamat. God bless po. So ayun mga kababayan, mga kabarangay, no? Masaya si Daddy Frankie dahil kahit na hindi ko napupuntahan kayong lahat, ay isa-isa ko naman Matatawagan ang ating mga followers. No? Masaya si Daddy Frankie kasi sa pamamagitan ng pag-share ninyo, pag-follow ninyo ay nakukontak ko kayo. Kaya mga kababayan, stay put lang po kayo dyan. Basta nakapollow ka sa Facebook page ni Daddy Frankie, hintayin mo lang po yung tawag namin. Muli po, hindi po ako nagpi-friend request sa inyo. Tatawag po ako through Messenger. Mag-iingat po kayo sa mga scammer. Hinding-hindi po ako manghihingi ng pera, cash in any amount. Ako po mismo ang nagbibigay sa inyo. Magbibigay ng pamaskong handog. Kaya ayan mga kababayan, para mabilis ka naming ma-notify, kung napapanood mo yung video ito, i-share mo po at mag-follow ka, mag-subscribe ka para mabilis ka naming ma-notify at ikaw naman ang sunod na mabigyan ng pamaskong handog 5,000 pesos. Maraming maraming salamat. God bless po. Thank you and bye-bye.